Tahimik na pinagmasdan ni Jiang Yi ang paligid at malalim na nag-isip, pilit binubuo ang plano ng kalaban. Pagkaalis nina Chen Xiaoxiao at Peng Li, mabilis na kumontak si Chen Xiaoxiao sa headquarters. Ito si Chen Xiaoxiao, nagre-report. Naghiwalay na kami ni Peng Li kina Jiang Yi at Liang Yu, sabi niya. Tumanggi silang sumunod sa utos at nanatili sa labas ng Jiangning Square. Napaka-negatibo ng kanilang ugali at hindi na namin kayang tiisin. Kaya napilitan kaming umalis. Over. Kalma namang nakinig si Zhu Zheng, pumikit saglit at sumagot, naintindihan. Sige, ituloy niyo na ang sarili niyong plano. Nagulat si Chen Xiaoxiao. Inaasahan niyang magagalit si Zhu Zheng at didisiplinahin si Jiang Yi. Pero sa halip parang walang epekto ito sa kanya. Hindi maintindihan ni Chen Xiaoxiao kung bakit ganoon ang reaksyon ni Zhu Zheng, kaya minabuti na lang niyang huwag nang intindihin. Samantala, sinuri ni Zhu Zheng ang kalagayan ni Jiang Yi. Pagkatapos, habang hinahawakan ang noo, napangiti siya ng may halong pagod. Dapat naisip ko na yon noon pa, hindi talaga siya pang frontline. Palaging safe play kung lumaban ang taong ito. Hindi siya bagay sa mga scouting mission. Alam ni Zhu Zheng ang estilo ni Jiang Yi, hindi ito basta sumusunod sa utos. Bagamat opisyal na nasa ilalim ng Blizzard City ang mutant sa Outer City, hindi ibig sabihin na sunod-sunuran sila. Ang pagpapadala kay Jiang Yi sa loob ng makapal na hamog para hanapin si Eclipse ay parang hatol na sa kamatayan. Kaya marunong si Jiang Yi, sinunod niya ang utos, pero hanggang sa ligtas lang ang posisyon niya. Napailing na lang si Zhu Zheng. Wala namang nabago, mahinang sabi niya. Alam ni Jiang Yi na ang mga mutant sa Outer City ay ginagamit lang na pain. At dahil walang kalaban sa Southeast, hindi nakakagulat na naging maingat si Jiang Yi. Sige na nga. Tingnan na lang natin kung anong mangyayari. Pagkatapos noon, ibinalik ni Zhu Zheng ang atensyon sa iba pang battlefield kung saan umiinit na ang labanan. Sa Western Battlefield, nasa matinding panganib ang grupo ni Wu Shifang. Si Jia Heting, isa sa pinakamalakas nilang mandirigma, ay tinamaan ng isang malakas na sipa mula kay Dagong Yanjin. Sa lakas nito, durog ang mga internal organ niya at nailibing siya sa ilalim ng lupa, hindi pa alam ang kondisyon. Maging si Wu Shifang ay hirap na hirap. Kahit pa may tulong ng kanyang mga clone, hindi niya kayang salagin ang higit sa tatlong atake ni Dagong Yanjin. Nakakatakot ang lakas ni Dagong Yanjin. Bilang isang Yokozuna, napakalakas na niya, pero matapos mag-transform bilang mythical beast na, Shiotora, naging parang wala nang makakapigil sa kanya. Pigilan niyo siya, sigaw ni Mu Zongning, habang tumatawag ng isang grupo ng mga self-destructing soul beast para salakayin si Dagong Yanjin. Nanginginig ang mga kamay at panga ni Wu Shifang sa pagod at kaba. Wala nang magawa kundi utusan ang kanyang clone upang lumaban sa harapan, itinapon ang pana at kinuha ang mga mabibigat na maso. Lumapit ang clone sa frontlines, handang magsakripisyo para makabili ng oras para sa grupo.
Bagamat ang pagkawala ng clone ay magpapahina kay Wu Shifang, mas mabuti na ito kaysa maubos ang buong koponan. Kung makakakita sila ng pagkakataon, baka magawa nila ng sugat si Dagong Yanjin. Ngunit ngumiti lang si Dagong Yanjin sa kanilang pagpupumilit na lumaban. Akala niyo ba kaya niyo akong pigilan? Hindi niyo ako kayang pantayan, sabi niya ng may halong panunuya. Parang tren, buong bilis na umatake si Dagong Yanjin kina Wu Shifang at sa kanyang clone. Nanindigan si Wu Shifang at ang kanyang clone, parehas na sumigaw ng buong lakas. Ayaw nilang umurong. Alam nilang kapag umatras sila, tapos na ang laban. Pero kung ibubuhos nila ang lahat, baka may konting tsansa silang mabuhay. Rumaragasa ang tunog ng banggaan. Durog ang katawan ng clone ni Wu Shifang, nagkalasog-lasog ang mga bahagi nito. Si Wu Shifang mismo ay tumilapon, tumama sa lupa ng napakalakas. Hawak-hawak ang kanyang dibdib, dumaloy ang dugo mula sa kanyang sugat. Ang kanyang mga internal organ ay lubhang nasira at durog sa maraming bahagi. Kung hindi siya enhanced mutant, malamang patay na siya. Habang itinataas ni Dagong Yanjin ang kanyang dragonfly cutter, handa nang ibigay ang pamatay na atake kay Wu Shifang, may nangyaring hindi inaasahan. Sa isang iglap, nawala si Dagong Yanjin mula sa kanyang kinatatayuan. Bago pa man niya maintindihan ang nangyayari, biglang nalipat ang kanyang posisyon sa ere, lumulutang ilang metro ang taas mula sa lupa. Ginamit ni Li Weihai ang kanyang espesyal na abilidad na ilipat ang mga bagay para ilayo si Dagong Yanjin at iligtas si Wu Shifang. Ngunit hindi doon natapos. Lumitaw ang daan-daang self-destructing soul beast na hugis mga uwak sa tabi ni Dagong Yanjin sa ere. Lumapit sila ng mabilis sa kanyang katawan, tinatakpan siya ng buo. Sunod-sunod na pagsabog ang umalingawngaw sa himpapawid. Ngunit sa pagbagsak ni Dagong Yanjin mula sa ere, lahat ay napatitig sa kanya na puno ng pagkabigla. Bukod sa pagkasunog ng kanyang buhok, wala ni isang galos sa kanyang katawan. Nanghina ang loob nina Wu Shifang at ng iba pa. Paano nga ba nila matatalo ang isang kalabang tulad nito? Bago pa magsimula ang misyon, alam na nilang malalakas ang mga miyembro ng Eclipse. Pero kahit pa sa babala mula sa nakaraang labanan, inakala nilang isang warm-up lang iyon at hindi pa kasali ang pinakamalalakas na mandirigma ng Eclipse. Sa pagkakataong ito, pumili sila ng halos isang dosena sa pinakamalalakas na mandirigma mula sa outer city ng Jiangnan. Naniniwala silang kung apat sa kanila ang magsama-sama, kahit hindi matalo si Dagong Yanjin, kaya nilang magbigay ng disenteng laban at pahirapan siya. Pero napakabagsik ng realidad kumpara sa inaasahan nila. Bagamat lahat sila ay Delta level mutant, napakalaki ng agwat ng lakas nila kumpara kay Dagong Yanjin. Hindi maari isa siyang ganap na halimaw, sabi ni Mo Zongming habang hawak ang ulo sa kawalan ng pag-asa. Ngumiti si Dagong Yanjin habang nakatingin sa kanila. Maganda ang teamwork nyo, sabi niya, pero sobrang mahihina pa rin kayo.
Ang mga self-destructing soul beast ni Mu Zongning, na kadalasang epektibo sa mga surprise attack, ay walang nagawa laban sa isang tulad ni Dagong Yanjin. Bagamat dinisenyo ang mga beast na pang-espiya at atake, katawa-tawa ang epekto nila laban sa isang high-level orc mutant tulad ni Dagong Yanjin. Itinaas ni Dagong Yanjin ang kanyang napakalaking dragonfly cutter at nagsabi, tapos na ang laro. Oras nang magpaalam. Inasinta niya si Mu Zongning at buong lakas na iwinasiwas ang sandata. Umalinggaw ang pagkalas ng hangin, tila kulog ang lakas ng hampas. Pero bago pa tumama ang dragonfly cutter, biglang lumitaw mula sa hamog ang isang nagliliyab na bagay, parang bulalakaw na sumalpok kay Dagong Yanjin. Naningkit ang mga mata ni Dagong Yanjin. Tamang-tama ang timing ng atake, tinamaan ang kaliwang bahagi ng katawan niya sa kalagitnaan ng pagwasiwas ng kanyang sandata. Hindi niya ito naiwasan. Mabilis siyang nag-react, itinaas ang kaliwang braso para salagin ang atake. Sumalpok ang mabigat na bagay sa braso ni Dagong Yanjin, dahilan para mapaatras ang kanyang dambuhalang katawan ng higit sampung hakbang bago siya nakabawi ng balanse. Ang grupo ni na Wu Shifang, Mu Zongning, at Li Weihai, na kanina'y nalulunod sa kawalan ng pag-asa, biglang nakaramdam ng kaunting pag-asa. Nandito na ang God Team na pagtanto nila. Ang grupong ito ay sikat sa buong Jiangnan region, kilala sa pagtapos ng mga pinakamahirap na misyon. Bumagsak ang bagay na parang bulalakaw sa lupa, nagpapakawala ng alikabok. Naningkit ang mga mata ni Dagong Yanjin at nakita kung ano ang tumama sa kanya, isang napakalaking angkla na nakakabit sa mabibigat na kadena. Nagkalansingan ang kadena habang unti-unting lumabas mula sa hamog ang isang figura, dahan-dahang naglalakad. Pwede na kayong umalis, sabi ng figura ng may kumpiyansa. Kami na ang bahala dito. Tatlong figura ang lumitaw, unti-unting naglalakad mula sa makapal na hamog. Suot nila ang makinang na silver na combat uniform na halos mystikal ang dating, parang mga Diyos na bumaba sa lupa. Ang nasa gitna ay may buhok na abot balikat, may maamo at halos pambabaeng mukha, at isang kalmadong ngiti. Si Bai Chunyu, isa sa mga vice captain ng Celestial Team, na nakausap dati ni Jiang Yi. Sa tabi niya, may dalawa pang miyembro ng koponan. Ang isa ay may matingkad na asul na buhok at seryosong ekspresyon. Ang isa pa sa tatlong figura ay nakasuot ng makapal na silver na armor at may hawak na makapal na kadena na nakapulupot sa kanyang kanang kamay. Ang kadena ay nakakabit sa isang napakalaking angkla na parang laruan lang niyang inihagis sa ere. Iwinasiwas ni Li Taichang ang kadena, at ang angkla ay lumipad ng mataas, gumuhit ng malapad na arko bago bumalik sa kanyang kamay na parang wala itong bigat. Kaswal niya itong binuhat na parang wala lang. Nang lumitaw ang tatlong ito, nawala ang interes ni Dagong Yanjin kina Wu Shifang at sa grupo nito. Maging sina Yoshimitsu Sakuraba at Akira Kurosawa, na tahimik na nanonood mula sa gilid, ay napatingin ng mabuti sa mga bagong dating. Celestial Team, bulong ng isa sa kanila.
Sinasabing malalakas sila, sagot ng isa pa. Gaano kalakas? Makikita mo na lang ang sagot. Humarap si Bai Chunyu kina Muzongning at sa iba pa. Pwede na kayong umalis, sabi niya ng matigas. Tapos na ang misyon niyo. Mas mabuti kung mas malayo ang mararating niyo. Tiningnan niya sila sa gilid ng kanyang mata. Kapag nagsimula na ang laban, wala na akong oras para protektahan kayo. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.